Okay, Toyota G L. Problema niya ay switch. Sige, ah. Eh, taas mo nga dyan, boss. Dito, yan. Sa driver side, tumataas siya. Bumababa din ba dyan?
Oo.
Baba.
Nababa, nababa diyan.
Ah, nababa din dyan.
Oo.
Pero dito,
Hindi mo mapapataas.
ah, ayun. Hindi na siya nataas pag dito sa passenger side. Okay, so babaklasin ko na muna itong driver side panel. Titignan ko yung switch kung anong problema. Batsak na batsak na siya.
Virgin pa. Virgin pa.
Okay, nakalas ko na doon sa assembly niya. Sinisikwat lang yan mga boss. Yan. Okay, ito na yung pinakang switch. So ito, tutuklapin ko lang yung mga clip na yan. Apat. Tapos matatanggal na yan. Kailangan nyo lang ng flat screw maliit. Tapos panikwat. Yan.
Sa reverse siya pabalik, hindi na gano'n.
Yung up ano.
Oo.
Ganito lang.
Sunduhan ka lang ba dito kay Boss Don? So, parang
Okay, yan, nabaklas ko na mga boss. Nakita nyo naman, apat na clip lang yan. Sinusungkit lang yan sa bandang loob. Tapos ayan. Kailangan nyo lang ma-unlock yung sa pinakang clip niya. Tapos tignan nyo itong pinakang contact point niya. Ayan. Ganyan kung bakit hindi siya nataas ang uh, napapataas ng switch. Ganyan kadumi. So lilinisin ko lang din yan.
ba't hindi ko na Nakailang araw ng belting eh, pero
So ayan. Lilihain, eh, kukut-kutin ko lang yan ng flat scroll. Ano, ano, cutter blade. Okay. Ayan mga boss, nalinis ko na siya.
sinalubong sa laban.
Ang ginawa ko lang dyan, cutter blade lang. Kutkutin nyo lang maigi yan. Ganun. Pati ito, itong contact point nitong ano, yan. Kinukuskus lang yan. Hindi naman ito masilan, ano, baklasin kasi wala siyang spring. Yung may mga spring type lang ang medyo maselan baklasin. Ayan. Tapos yan, itatama nyo lang yan. Ito naman, di din magkakamali, gawa ng malayo yung pin niya. Ayan. Pinakang pin.
Kadumi lang.
Ayan. Ganun lang. Tapos yan, bubuuhin ko na. Tapos testing. Kaya mga boss, nailak ko na ulit. Naibalik ko na ulit siya sa dati. Subukan ko na muna siya pero hindi ko muna ikakabit doon sa panel. Okay, sinalpa ko na muna siya. So, naka-ignition on na yung susi. Subukan natin. Down. Up. Okay na. So, sa mga ganyang problema, linis lang yung kalimitan. Ayan. Bago magpalit ng kung ano-ano, subukan nyo munang linisin yung switch. Ayan. Diyan, boss, sa ano natin. Okay. Up. Ayan. Ayos na. Kontrolado na niya. Kahit sa main at saka dito sa passenger side.
Madumi lang.
Okay. Bubuuhin ko na muna. Tapos ay salpa ko na sa bubuuhin ko na lahat. Ayan. Okay, Toyota G L, tapos na. Cleaning ng power window switch. Kita nyo naman. So, final test tayo. So, dito, ignition on muna tayo dyan. Okay. So, down. Okay, gumagana na siya. Up. Okay. Doon naman sa main power window. Check natin.
Down. Up. So, ayun. Okay na. Toyota G L. Cleaning ng power window switch, right side. Okay? Thank you, thank you.